Halina't paunlarin natin! Panuto. Basahin at unawaing mabuti ang sumusunod na katanungan. Piliin ang titik ng pinakaangkop na sagot at isulat ito sa sagutang papel.
Para sa unang katanungan, sino ang sumulat ng sanaysay na Tinig ng Kabataan, Sana'y Pakinggan? Sino ang sumulat ng sanaysay na Tinig ng Kabataan, Sana'y Pakinggan? A. Andres Bonifacio. B. Doctor Concepcion D. Javier. C. Jose Rizal. D. Lope K. Santos. Ikalawang katanungan, ano ang pangunahing layunin ng sanaysay? Ano ang pangunahing layunin ng sanaysay? A. Himukin ang mga matatanda na magbitiw sa pwesto. B. Hikayatin ang kabataan na magtrabaho sa ibang bansa. C. Pasalamatan ang pamahalaan para sa mga nagawa nito. D. Ipahayag ang mga suliraning kinakaharap ng kabataan at panawagan. Ikatlong katanungan, ano ang ibig sabihin ng pahayag na inaanay na ang mga haligi ng gusali ng ating pamahalaan? Ano ang ibig sabihin ng pahayag na inaanay na ang mga haligi ng gusali ng ating pamahalaan? A. Maraming anay sa mga gusali ng gobyerno. B. Maraming bagong gusali ang naitayo ng gobyerno. C. Matibay ang ating pamahalaan sa kabila ng mga pagsubok. At D. Mahina na ang pundasyon ng ating bansa dahil sa katiwalian.
Ikaapat na katanungan. Bakit binanggit ng may akda ang mga problema tulad ng kahirapan, bisyo at kawalan ng hustisya? Bakit binanggit ng may akda ang mga problema tulad ng kahirapan, bisyo at kawalan ng hustisya? A. Upang ipakita na walang pag-asa ang kabataan. B. Upang hikayatin ang mga kabataan na magrebelde. C. Upang ipakita na mas masaya ang buhay noon kaysa ngayon. At D. Upang ipaintindi na ito ay suliraning dapat na pagtuunan ng pansin. Ikalimang katanungan. Kung isa kang mag-aaral na nakararanas ng mga suliraning binanggit sa sanaysay, paano ka makatutulong sa iyong komunidad? Kung isa kang mag-aaral na nakararanas ng mga suliraning binanggit sa sanaysay, paano ka makatutulong sa iyong komunidad? A. Huwag nang pumasok sa paaralan dahil mahirap ang buhay. B. Manatili na lamang sa bahay at huwag makialam sa mga issue. C. Hayaan na ang matatanda na lamang ang mag-iisip ng solusyon. At D. Makibahagi sa proyekto sa komunidad na naglalayong tumulong sa iba. Ika-anim na katanungan. Alin sa mga sumusunod na kilos ang nagpapakita ng pagiging isang mabuting mamamayan batay sa sanaysay? Alin sa mga sumusunod na kilos ang nagpapakita ng pagiging mabuting mamamayan batay sa sanaysay? A. Pag-aaway sa social media tungkol sa politika. B. Pagtatapon ng basura kahit saan dahil maliit lang naman ito. C. Pag-iwas sa mga usaping panlipunan dahil hindi pa naman botante. At D. Pagsali sa mga programang pangkabataan upang makatulong sa bayan.
Ikapitong katanungan. Bakit sinabi ng may akda na nagbabantang gumuho ang demokrasya sa bansa? Bakit sinabi ng may akda na nagbabantang gumuho ang demokrasya sa bansa? A. Dahil bumababa ang ekonomiya ng bansa. B. Dahil wala nang gustong mamuno sa gobyerno. C. Dahil maraming opisyal ang gumagawa ng katiwalian. At D. Dahil hindi na interesado ang kabataan sa edukasyon. Ikawalong katanungan. Paano inilarawan ng may akda ang epekto ng kahirapan sa bansa? Paano inilarawan ng may akda ang epekto ng kahirapan sa bansa? A. Isang bagay na normal lamang sa isang bansang mahirap. B. Isang hamon na madaling malampasan ng bawat pamilya. C. Isang pansamantalang suliranin na hindi dapat seryosohin. At D. Isang malalim na sugat na nagdudulot ng malaking problema sa lipunan. Ikasyam na katanungan. Sang-ayon ka ba sa sinasabi ng may akda na may pananagutan ang mga matatanda sa mga suliraning kinakaharap ng kabataan? Sang-ayon ka ba sa mga sinasabi ng may akda na may pananagutan ang mga matatanda sa mga suliraning kinakaharap ng kabataan? A. Hindi, dahil may sarili naman silang buhay. B. Oo, dahil sila ang namamahala sa gobyerno at ekonomiya. C. Oo, dahil sila ang gumagawa ng mga batas at patakaran ng bansa. D. Hindi, dahil ang kabataan ay dapat na harapin ang kanilang suliranin.
Ikasampung katanungan. Kung ikaw ay isang pinuno ng bansa, paano mo bibigyan ng solusyon ang mga hinaing ng kabataan sa sanaysay? Kung ikaw ay isang pinuno ng bansa, paano mo bibigyan ng solusyon ang mga hinaing ng kabataan sa sanaysay? A. Pigilin ang kabataan sa pagpapahayag ng kanilang opinyon. B. Ituro sa kabataan na magtiis na lamang sa kanilang kalagayan. C. Magbigay ng mas maraming oportunidad sa edukasyon para sa kanila. D. Sabihin hindi na problema ng gobyerno ang mga suliranin ng kabataan.
Mahusay! Magaling!